Good morning, world. <laughs> Ito na naman. Bakbakan na naman to. Hmm, ayan. Oras natin. Mag-alas sais. Ayan. Sumisikat na po si Haring Araw. Another day. <laughs> Another sacrifice. Hmm. Ayan po. Good morning. Ayan ang ating daan. Ayan, ang daming dumadaan. Wala pa yung aking manggagawang Pilipino. Kaya gagawin nila ngayon, sana makakuha ng tao. Makakuha ng tao para iakyat yang mga yan. Ayan. Buhangin, hollow blocks. Ayan. Ang dami. Ang daming hahakutin. Ayan po. Hmm. Para makakuha siya ng tao para maghakot. Hmm. At dadalhin doon sa taas. <laughs> Dadalhin dyan sa taas. Eh baka pag nakita pa lang yung itataas, ay sasabihin, huwag na. Ang hirap itaas. <laughs> Ay, ako, Diyos ko, dahil. Ayan. Maya-maya na tayo mag-umpisa. Ang hirap. Hmm. Ayan po. Hmm. Maganda sa taas, kaya lang sarado eh. Hmm, kaya dito lang tayo ngayon sa third floor. Maya-maya, trabaho na sila. Nagtatrabaho na sila, hindi ako. <laughs> Uh, ayan, ang mga dumadaan. Kailangan na natin maghanap buhay uli. Para hmm, ayan ang ating, iyan ang hahakutin nila pataas. Diyos ko dahil. Ay, naka.
Let's go. Magkape muna tayo. Guys, kape. Tara, kape muna. Ayan, ikot ko ulit kayo sa aking lugar. Ayan, ganyan ang gagawin natin sa taas. Para sa gabi, may tambayan sila. Sarap tumambay dun eh. Hmm. Okay. Ang ating manggagawa Pilipino. Ayan, ginawa niya ng paraan. Paano iakyat lahat ng materialis. Ayun. Hmm. See? Hmm. Ayan. Kaya lang, pag nabaksakan ka dyan, putok ang ulo mo. <laughs> Eh, ang bilis. Kaya lang. Uh, ayos. Uh, para-paraan lang yan eh. <laughs> Kaysa nga lang maakyat baba ka dyan, akyat baba. <laughs> Malapit na sila matapos, oh. Kunti na lang. Eh. Dami pa, oh. Ayan pa. Oh. Ay, ang init. Ayan ang aking manggagawang Pilipino. <laughs> Ayun, yung isa. Doon sa initan, sa taas. Ay, naka, buhay. Hmm. Ihuhuk doon. Hmm, ihuhuk. Hmm, kaya nga, hilahin. Hmm, eh, ang bilis. <laughs> Hmm. Dali lang. Ayan. Ang ating manggagawang Pilipino. <laughs> Ah, baba. Hmm, eh. Ayan na naman. Hmm. Ayan uli. Hmm. Yun, taas. Ang taas niyan. <laughs> Hanggang doon sa bubong. See? Dati dami niyan eh. Oh. Konti na lang, oh. Okay. Ayan, buhangin naman.
Eh. When you love, when I look, mm-hmm. Yeah, tingnan natin kung isa pa. Ano? Umul.
Yun! Isa pa! Isa pa! Yung hindi.
See? Bilis. Ito ang ating manggagawang Pilipino. Ayan, tingnan natin naman sa taas. Paano inaakyat. Ang dami na niyang nahahakot to. Hmm? Konti na lang. Oh. Yan. Nalulula ako eh. <laughs> Ayokong tumingin sa baba. Grabe ang init. Ayan oh. Hmm, see? Hmm, yan, ganyan. Bilis. Bilis nga naman. Galing. Okay. Kanina pa yan. one hundred fifty yan. Ayun. Kanina nag-water blast tayo. Ayan. Kaya malinis-linis na rito. Hmm. Malinis na yung ating rooftop. Pwede na mag-sinta ng hollow blocks. Uh, init. Grabe. Ayan, pinsan-pinsan. Eh, sa wala silang trabaho. Ayan. Bigyan natin sila ng trabaho. Sa nakatambay sa bahay. Ayan.
Uh, grabe ang init. Pahinga tayo, ang init. <laughs> Grabe. Grabe ang init. Uf, init. Ay. Ito ang ating mga manggagawang Pilipino. Ayan. Ang dami na niyang naiakyat, oh. Hmm? See, ang galing. Itong aking, ano, yung aking trabahador. Dala sa loob. Panghila, ayun. Yan, bilis nga naman. Diba? Ayan. Ayos. Ito, tago. <laughs> Dudong tago ngayon tayo. <laughs> Si Dudong Tago. <laughs> Ang init. Oh. Ayan. Ay. Ah, kaya kay bossing. <laughs> Wala tayong ginagawa. Nakaupo. <laughs> Uy, tapos na ako mag-ano ha. Water blast. Hmm. Kahit mainit, sige. Hmm, ayan, ang aking rooftop. Ang sarap. Mamayang gabi, masarap dito. Sarap tumambay. Mm-hmm. Uf. Init. Nakaka, ano, nakaka, ano yung init. Hmm? Ay, sarap hangin. Ay. Uh, uh, sarap. Ayan ang ating rooftop. Paikot. Ayun isang ating manggagawa. Ang init. Naghahakot na ang hollow blocks. Ayan. Hmm. Ay. Ayan, nagagawa na natin ito. Ay, ang init. Grabe.
Nakakaantok yung init. Uh, ayos. Maya-maya naman. Ayun, lalamang siya ng ano. Ayun, lalagay niya ro. Eh, ang dami, oh. Ang dami na. Hmm, at ibababa niya uli. Maghakot siya uli. Ayos. Ayan. Ngayon ko lang naranasan to. Mapag magpatrabaho. Dati ako ang nagtatrabaho. Ngayon, ako na ang nagpapatrabaho. <laughs> Kaya ang hindi ako nagpapasweldo sa kanila. Si aking bossing, si si Kati, <laughs> ang may may-ari ng bahay na to. Ayan, katiwala lang tayo rito. Ayan po. Ay, ang init. Sabi niya, bantayan ko lang daw sila. O yan, bantayan lang. O, bantayan lang daw. <laughs> Okay naman to eh. Kahit di mo nabantayan, nagtatrabaho naman eh. <laughs> Ay, ay, ay. Kaya lang, napakainit. Grabe ang init sa taas. Hmm. Kaya ito. Ay, inaantok ako. Sarap ng hangin na, nakakaantok. <laughs> Hmm. Yan. Hmm. Ayun. Hmm, nakakaantok yung hangin. Inaantok ako. Na-stress pa lang eh. Ay, nako. Puro hollow blocks. Ah, ang dami niya. one hundred fifty. Ah, ah. Tapos ng ano, buhangin naman. Ganda. Nabawasan ang mabigat. <laughs> Ayan, mabigat. Ayos. Subukan natin. Ah. Tapos ng ano, buhangin naman.
Ayos. Ilang hakot din yan. Ang dami. Hmm? Saka na yung graba na yan. Dami. Bigat eh. Huh? Ayos. Okay. Ayan, ayan, sama-sama yan. Binabaldi-baldi na.